Magandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na dun sa mga followers ng Panaginip at Kahulugan. Nakagawa na ako ng ganitong video dati ng tungkol sa panaginip na mga ngipin. Ang kaso, may mga nababasa tayong mga comment na kesyo daw uh, maraming pasikot-sikot ang paliwanag. Dapat daw ay direct to the point ang pagpapaliwanag. Kaya eto, pinagbigyan ko sila. Gumawa ako ng panibagong video ng tungkol sa mga panaginip ng ngipin. Kaya ito, direct to the point na ang pagpapaliwanag. Panoorin nyo.
Nanaginip ka na ba ng tungkol sa ngipin? Ano ang kahulugan? Okay, kapag ngipin ang napanaginipan, yan ay nagpapahiwatig ng mga mahalaga sa iyo. Okay, ano naman yung mga mahalaga na yan? Halos lahat. Pwedeng gamit na mahalaga sa iyo, pwedeng hayop na mahalaga sa iyo, pwede ring tao na mahalaga sa iyo, o kaya relationship na mahalaga sa iyo, or friendship na mahalaga sa iyo. Paano naman kung sa panaginip mo na ang mga ngipin ay nililinis mo gaya ng pagsisipilyo? Ano naman ang kahulugan? Yan naman ay nagpapahiwatig na yung mahalaga sa iyo ay alagang-alaga mo. Talagang ingat na ingat ka dito dahil maaaring ito ay mahal na mahal mo. Maaaring ito ay sa gamit, sa hayop o sa tao.
Eto pa, sinisipilyuhan mo ang mga ngipin mo o habang nililinis mo ang iyong mga ngipin ay nagtanggalan pa rin o naglagasan pa rin. Ano ang ibig sabihin? Yan ay nagpapahiwatig na merong mahalaga sa'yo na kahit anong ingat at alaga mo ay nawala pa rin o nasira pa rin. Halimbawa, kung ito ay sa gamit na mahalaga sa'yo, na ibig sabihin na kahit anong ingat at alaga mo, nasira pa rin o kaya ay nawala pa rin. Kung ito naman ay hayop na mahalaga sa'yo, na kahit anong ingat at asikaso mo ay nagkasakit pa rin o kaya ay nawala pa rin o kaya ay natigok pa rin. Yun. O kung ito naman ay sa tao na, hmm, alam niyo na yun, kayo nang bahalang magdugtong. Ha? Kung ito naman ay sa friendship, ibig sabihin na kahit anong ingat at alaga mo ay nasira pa rin o nawala pa rin.
Eh, paano naman kung sa panaginip mo na ang mga ngipin ay nabubulok na? Ano naman ang kahulugan? Yan naman ay nagpapahiwatig na merong mahalaga sa'yo ang malapit ng mawala. Maring ito ay sa gamit o hayop o tao. Kaya makiramdam ka na para maagapan pa. Ngayon, paano naman kung sa panaginip mo ay kusang natatanggal o kusang nabubunot ang iyong mga ngipin? Ano naman ang kahulugan?
Yan ay nagpapahiwatig na merong mahalaga sa iyo ang mawawala. Maaring ito ay sa gamit na mahalaga sa iyo, maaring sa hayop o maaring sa tao na mahalaga sa iyo. At sana, panalangin na lang na huwag sa tao mangyari. Di bali nang mawala ang gamit o ang hayop.
Nanaginip ka na ba na binubunot mo ang sarili mong ngipin? Ano ang kahulugan? Okay, unang-una, ang ngipin ay nagpapahiwatig ng mga mahalaga sa iyo. Ngayon, paano kung binubunot mo ang sarili mong ngipin? Okay, ito naman ay nagpapahiwatig na merong mahalaga sa iyo na ngayon ay ayaw mo na. Kaya gagawa ka ng paraan na mawala na siya sa paningin mo. Halimbawa, kung ito ay gamit na mahalaga sa iyo, maaaring ibebenta mo na lang ito o ipamigay o itatapon na lang. Pwede rin mangyari sa alaga mong hayop na mahalaga sa iyo, pwede rin mangyari sa tao. Eh ngayon, paano kung halimbawa naman, yung ngipin mo ay binubunot ng iba? Halimbawa, hindi ikaw ang bumubunot, iba. Halimbawa, binubunot ng kapatid mo, ng magulang mo, ng asawa mo o ng anak mo. Ano naman ang kahulugan? Ibig sabihin niyan, merong mahalaga sa'yo ang mawawala. Pero merong third party na siyang magiging dahilan ng pagkawala nung uh, mahalaga sa'yo. Okay. Ngayon, paano kung sa panaginip mo na ang bumubunot ng ngipin mo ay yung lola mo o yung asawa mo o yung anak mo? Sila rin ba yung pinatutungkulan ng panaginip mo? Ang sagot ay hindi. Iba, maaring ibang kaanak o maaring ibang kaibigan. Okay. Ngayon, papaano naman kung halimbawa binubunot ng ibang tao yung ngipin mo pero hindi nabunot? Ibig sabihin, merong nagtatangka na mawala yung mahalaga sa'yo. Yun nga lang, hindi siya nagtagumpay. Ngayon, paano kung halimbawa naman, ah, binubunot mo yung ngipin ng iba, hindi mo ngipin ang binubunot? Yan ay nagpapahiwatig na isa sa iyong kaibigan ay meron siyang mahalaga sa kanya ang mawawala, pero ikaw ang magiging dahilan. Yon. Kapag ikaw ay nanaginip ng ngipin, na kusa na lang nalalagas o natatanggal, pagkatapos ay dinampot mo at ibinalik mo sa bibig mo at naibalik naman, ano ang kahulugan? Okay, yan ay nagpapahiwatig na merong mahalaga sa'yo na nawala o nasira pero nagawan mo ng paraan at naibalik din naman. Halimbawa, pwedeng sa gamit, kung ito ay gamit na nasira, maring ginawan mo ng paraan, pinagawa mo, nagawa naman. O kaya nawala yung gamit na mahalaga sa'yo, hinanap mo, nahanap naman. Yon, ganon. Pwede rin sa hayop na mahalaga sa'yo. Halimbawa, yung hayop ay nagkasakit. Pagkatapos, uh, ginawan mo ng paraan, uh, pinagamot mo, gumaling naman. O kaya uh, nawala. Pagkatapos hinanap mo, natagpuan naman. Yun, maaring pwedeng ganon ang kahulugan. Pwede rin sa tao na mahalaga sa'yo. Halimbawa, uh, sa friendship.
Uh, yung relationship nyo ay nasira, ginawan mo ng paraan, naayos naman. O kaya pwede rin yung uh, nagkasakit siya ng malubha, uh, ginawan mo ng paraan, na ipagamot mo at nakarecover, gumaling. Okay, pwede rin yung ganon. Ngayon, paano naman kung halimbawa, yung nalagas yung ngipin mo sa panaginip mo, pagkatapos dinampot mo, ibinalik mo sa ngipin mo, pero hindi na maibalik kahit anong gawin mo. Ibig sabihin nun, merong mahalaga sa'yo ang mawawala o masisira. At kahit anong paraan ang ginawa mo, ayaw na talaga, hindi na talaga maibabalik pa. E paano naman kung sa panaginip mo ay pustiso yung nalalagas o kaya ay pustiso yung binubunot? Ang pahiwatig ay kapareho din lang ng totoong ngipin sa panaginip. Ang pagkakaiba nga lang ay yung value o yung halaga dahil sa ang pustiso ay sumisimbolo sa pagiging artificial. Halimbawa, kung ito ay sa gamit, maring ah, hindi naman siya kamahalan pero mahalaga pa rin siya sa iyo. O kung ito naman ay sa hayop, maaring hindi naman kagandahan yung lahi pero mahalaga naman sa iyo. O kung sa tao, halimbawa, maaring hindi mo naman siya kaano-ano pero mahalaga naman sa iyo. O kaya pwede ring ah, alam mong pinaplastikan ka lang pero mahalaga pa rin siya sa iyo. Alright, hanggang dito na lang po muna tayo ngayon. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, subscribe na lang, like and share.